Hello mga kamixvlog! Ayan, dito tayo sa galaan mga kamixvlog, no? Biglaang ano, biglaang gala.
Gala, gala.
Biglaang gala to mga kamixvlog. Ayan, kasama ko si Joy. Pupunta kami dito sa may malaking feira sa Grândola, Setúbal.
Grândola.
Ayan. At uh, ipapakita namin kamixvlog yung mga ano, yung kung gaano karami yung mga tao tsaka kung ano yung mga paninda. So, stay tuned lang mga kamixvlog. Maya-maya na lang ulit. So, ayan mga kamixvlog, entra. Ano na tayo? Uh, mag-enter na tayo. Ito yung entrance ng Feira de Agosto. Ayan. Ayan, daming, ang daming ano, daming mga butik. Ito yung pinakamalaki yatang ano, ito yung pinakamalaking Feira o tabo sa probinsya. Tabo sa ang tawag sa probinsya nito eh. Doon doon, dami oh.
Hmm.
Hmm, inihaw naman. <laughs> Nagutom, nagugutom na ako. Ito yung ang gaganda ng mga
Ano ba, isa-isahin ba natin?
hindi. Hindi. Isa-isahin baka bukas ka pa tapos. Yan, may mga ano dyan oh, gawang Portugal na sapatos. Sa sombrero, mga solid balat yan. Kasi pre, hinahunting namin yung inihaw. <laughs> Ano to? Mga ice cream, churros. Ayan. Daming mga ano dito. Daming mga paninda. Kaya siguro walang feira dun sa Brunheiras. Kasi nandito sila lahat. Tingnan natin kung paano. Order kaya tayo dito.
Ano yung mga kain dito?
Kaya mo, uh, C R kaya muna hanapin natin. Iihi na ako eh. Ito, laki. Mm, pero wala pa tong ano kasi bu bukas pa talaga ang mag-umpisa.
Ano yan?
Order ka ng ano, baka may kuratos dito, mang.
Go inside. Ano yan? Anong tinda yan?
Hindi ko alam.
Wala sa gabi pa ata sila nag-ano, no?
Oh, yan, may mga bag din dito mga kamixvlog.
Open.
Ah, uh, Portugal made tong yata mga bag na to, yung mga balat na to. Oh. Walang mga tatak, local made lang sila pero magagandang klase yan. Ayan.
Hmm? Saan ang kainan nila?
Doon yata may kainan na doon, ihawan. Ayan, may mga sapin din sa kama, mga unan, no. Mga tuwalya. <laughs> Nagtutungit yung mga lalaki doon, ah.
Sino?
Wait lang, kukulo ko lang sila. Yung mga ano pang bata, ang gaganda. Di ba, may mga ano sila, tingnan mo. Ang gaganda ng ano nila, gagawang ano. Meron din pala doon, ayun, oh. <laughs> Ganda ng mga bangko, oh.
Laruan din dun, no?
Oh, sixty-five euro lang mga kamixvlog, oh. Ayan, oh. Baka may baboy ramo dito, mang. <laughs> Yung nabasag natin, dalawa yung basag dun, eh.
Ang ganda, oh.
Ang ganda, oh. Ang ganda mga ano. Ayan, mga plato. Mga Portugal made yan mga kamixvlog, mura lang, oh. May ano, kita yung dalawa, five euro.
Ito, sampu.
Mm. Ito may mga paso.
Mm-mm.
Oh, may mga paso. Ang gaganda, oh. Ito may mga pang-serving ano, mga pang-serving sa mga ano. Ang ganda nito, ipadala sa Pilipinas. Oh, babayad ka pa dyan, ginagawa mo. Tik niya, tapakan ni Joy. <laughs> Ang ganda, oh. Di ba ang ganda? Tignan mo. Ang ganda. Ganda, oh, para sa Pilipinas na ano, basahan sa paa. <laughs> Yan, mga lamesa. Oh, ganda lamesa, mga, oh. Oh, di ba? Nahahabaan din. Meron siyang aparador. Itong cute, oh. Oh, di ba?
Ang cute, tingnan mo.
Ang ganda, oh. Yan yung mga ano, yung basahan sa atin, ginawa ng upuan. <laughs>
Alam mo, parang ano ba?
Uy, ang cute.
Ang bilat ba?
Ang ganda nitong nasa taas, oh. Nakikita nyo ba? <laughs> May mga pang ano, pambata.
Ano yun? Laruan?
Mm. Mga handmade lang to mga Miss Vlog. Pati yung mga paso dun. Yung mga serving, serving plate. Ayan.
Oh, bag ang cute, oh. Ito.
Ito sa taas. Ay, yun, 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 yun. Ang ganda nga. Daming salamin dito, Mal, oh. Oh, ito. Ito pa, oh. Oy, galing. Oh, di ba? Oh, maraming bule sa atin eh, yung bule. Oh, gayahin nyo to style na to. Ayan, oh. Oh, di ba? Salamin. Pag uwi ako sa Pilipinas, gagawa ako ng ganito. Bili ako salamin, tapos gaganyanin ko. <laughs> Yan, dito may mga handmade din ng mga plato. Mga handmade yan eh. Ah, ah?
Anim sampu.
O, anim, sampu. Sabagay, six, six hundred euro na rin to sa atin. Pag, ah, six hundred pesos, mga ganyan. Pero ang ganda ng dilaw, mang, oh. Pa, eh, ano ko. Ganda, oh. Dito may mga kawali rin dito. Yan, mga ano lang to.
Ang cute oh.
Gaganda ng mga serving plate nila. Ilagay ng sabaw, oh. Halika. Oh, di ba? Ang cute. Di ba ang cute nito, oh? Ang cute nito, oh. Ang ganda. Ang kapal, oh. Kapal.
Ganyan din kay babae, diba?
Pero makapal to. Baka mo.
Hmm. Ay, na maliit. Ito maganda pa rin.
Galing. five euro. five euro lang isa, oh.
Cute ng tinapay.
Yung mga pang serving plate ba? Yung mga pang oven. Dami. Ito, ayan, pati tractor dito, binibenta rin.
Ah?
Ayan, oh.
Ano?
Yung uh, pati tractor, mga heavy duty. Doon may, may concert dyan mamaya. Diyan yung mag-iingay kanina, no? So, may bingo doon.
Marilo daw. Sige, ate, tingnan.
Tignan mo, bahay, oh. Wooden house. No, ang ganda. Tapos ganito yung magiging bubong. Ay, ganito lang, may ganito ka na sa Pilipinas. Ang ganda na nito. No? Kaya lang, lilipad to pag malakas ang <laughs> hangin. May aso rin sila rito. Binibenta rin siguro to. Nood tayo mga misvlog ng ano, race ng mga ano, race tuloy. Ng mga kabayo. Yung, yung talon-talon.
Ang galing.
Talon-talon. Ganyan, nagaganyan dati yung alaga ko si Ines. Saka si, oh, si Ines.
Ano pa anuhan yan? Pagalingan?
Oo. Siyempre lahat naman pagalingan. Galing ah.
Galing.
Wala pa yan. Mababa pa lang yung tinatalon. Buti na sa, sa ulo nila, no? Putol na naman yung video natin mga Miss Vlog. Tuma- may tumawag. Ayan. Gusto, kung makikita nyo dyan mga Miss Vlog, ayan, gusto ko yung i-try.
Yan. Pinakamataas na yan.
Yan yung mataas na booster na yan. <laughs> Sa doon, mayroon doon mga Miss Vlog, ano, uh, bump car. Kita. Try mo baril-baril.
Ikaw.
Tayo, ano ka?
Ay, no.
Tingnan natin makakatama tayo dito. Gusto ko try yung suntok-suntok.
Ano yung titirahin mo dyan? Yung, yung star.
Ayan. O kaya yun.
Ah? <coughs> Ayan. May isa dito gustong mag, ano, maglaro. Gusto ganyan, no? Ano sa taas? Ayun. Magkano ka church? Asan? Ito? Grabe. Tupi mo. Ayan, kami vlog, ano? Ayan si Joy, oh. Umorder kami doon ng balat ng baboy. Kuratos. Puntahan natin yung aking order. Masarap ito mga kamis vlog. Hola. Olha. Ito yung order namin balat. Mostra video? Olha. Eh, sa balat ng baboy. Eh, tawag dito kuratos. Masarap yan. Eh, mo ito buong. Antayin na lang natin mamaya maya mga kamis vlog. Ayan na yung order ko mga kamis vlog. Thank you. Oy! <laughs> Muito obrigado. Ito yung order natin.
Wow!
Kurato. Yan ang aming order. Yung isa patay gutom na yung isa dyan, oh. <laughs> Ayan.
Need to Kain na.
Ikaw ngayon ang aking artista.
Ba't mo dito?
Ha? Siyempre papakita ko yan. Ito yung aming order, oh.
Baliktad.
Uy, sarap. Aray ko. Init.
May straw dun eh.
Sarap mga kamixvlog. Oh, di ba? Ay, isa, oh. Ito yung order natin mga kamixvlog, balat ng ano, uh, balat ng baboy. So tawag nila dito kuratos. Uh, tikman natin kung masarap. Mm. Sarap mga kamixvlog. Tikman mo din. Kalma, tikman mo. Mm. Mm. Tanggalin ko na yung plastic. Mm, sarap. Mm. Putok-batok mga kamixvlog. Ayan. Gutom na gutom na kami kasi pa kami nagtanghalian. May pinuntahan kami, nagas kami ng mga parador <laughs> sofa. So, kain muna tayo mga kamixvlog. At gugutom na ako eh. <laughs> Wow. Mamaya.
Mm, ito na.
Kain.
Mm.
Nga.
Mm.
Yan ang paborito niyang ano, kuratos kahit ano, balat.
Tatlong ano lang.
Huh?
Tatlong piso.
Tatlong euro.
Hmm?
Tatlong peso. Oh, tatlong piso ka na. Wala akong kay ukay dito. Maghanap tayo kay ukay. Yan ang mahilig si ni Joy. Ang uki-uki.
Pampasok. Oo.
Patay na ba ito? Hindi na.
Hmm. Sapin yata yan.
Ay, ito oh, pang ano sa mesa, diba?
Hmm. Kung may ganun si ate, yung kulay dilaw.
Saan? Hindi mo eh, ano na.
Ikaw ang mag-edit nito eh. Dahil yung rides dito. Gusto ko tatry yung booster na yun, oh. Para ka daw yung parang nagpaparachute ka. Yung nakalagay doon, oh. Masakay ka na, Mang. Saan gusto, Mang? Dito? Ang daming rides mga pambata, oh. Ito, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Ano? Walang prutas ba?
I'm sorry. Ladeta. Daga.
Ano na?
Timochia.
Hmm. Gusto mo bigas?
Hmm.
Dos. Gusto mo kain Iba't ibang candy.
Kaya mas agua. Pere, pere, pere. Ah, beber. Puno hoso. Quer mais?
Tinatapon.
Bilig. Toma, tudo. Mais. Tama din.